Ayan mga idol, sobrang taas niyan mga idol. May tubig na mga idol. Yan mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat dyan, no? Magandang umaga, hapon at gabi po sa lahat ng nakapanood ng video natin ngayon. Yan. Ano to mga idol? Live vlog, no? Nag, ano, sideline muna ako ng paghuhukay ng balon. Bali dito pala ako ngayon sa ano, San Carlos. San Carlos, Talibon, Bohol. Part pa rin po ito ng ano, Talibon, pero ibang barrio na. Lugar to ng ano, ng lola nila Maika, no? Nung birthday ni Calvin mga idol, ano, pumunta sila doon, sila Lola Norbing ba. Tapos sinabihan na rin ako na ano, tungkol nga dito sa balon nila kasi ako yung gumawa nito mga idol. Ito ba, hindi pa tayo nagba-vlog noon. Ako yung naghukay nito, kami ng anak niya, si Kuya Buboy, no. Ito siya mga idol, oh. Bali yung balon na to, ano siya, pur, po, apat na dipa na to mga idol eh. Ayan, apat na dipa, tapos yung ano, lalim pababa. Bali mula dito sa pinaka ano niya mga idol, pinaka tuong kasi yung tawag nito sa amin, iwan ko lang sa inyo, no. Basta ba, ito naman balon, pero dito sa Bohol tabay, atabay mga idol ba, atabay yung tawag dito. Yan, galing dito sa lupa mga three feet. Bali yung kabuuhan na lalim niya four feet, no. Pero kami yung naghukay nito. Ayan, ako ngayon naglagay ng mga kahoy na yun. Ako din yung nagpile ng hollow blocks sa mga idol, pero hindi siya nap napalitadahan, no. Bali wala siyang ano, wala na siyang tubig. Pumunta sila doon kasi nga wala na ang tubig yung balon na to mga idol. Bali yung gagawin namin dito ngayon, gagawin ko siguro mga ano din to, ilang araw din to mga idol, dalawang araw ba. May tubig to dati, malakas yung tubo, ano nito mga idol, yung bukal ba, busay sa ilalim. May bato kasi yan, mamaya makikita nyo kasi ako yung bababa dyan, oh. Ayan, oh, hindi lang makita sa ilalim kasi ano siya, madilim, pero nagdala naman ako ng flashlight mga idol. Papakita ko sa inyo sa loob, no. Bali yung ano ko dyan, hukayan siya para magkatubig ulit kasi dito sila kumukuha ng paggamit nila sa araw-araw, no.
Yan. Tapos nagpabili na rin ako ng mga bagong gamit. Lubid. Kasi sa lubid lang ako dadaan mga idol pag bababa ako dyan. Muton. Tapos gagawan ko yan ng bagong ano dyan mga idol. Yung patungan ba para paghihilahin yung muton, magaan lang siya no. Yan, bali samahan niyo po ako ngayon mga idol no. Sideline muna tayo. Kasi ano naman, ako lang kasi talaga yung ano gumawa sa atabay na to eh. Hindi, hindi daw nila <laughs> ipaano sa iba no. Shout out po sa lahat na nakapanood dyan no. Sana sana may tubig agad no para magamit nila mga idol no. Chopper mga idol. May chopper na dumaan. Ah, baba lang oh. May kasama ako, si Kuya Buboy, pero nagsimba pa sila. Tapos may dalawang tao pa daw mga idol, hindi pa dumadating. Bali ano ko lang, isi-sit up ko na lang muna yung papatungan no. Papatungan ng muton dyan ba, ganyang forma mga idol. Kahoy na nakasupport sa ano. Kasi pag yan yung gagamitin ko, baka mahulog tayo si bako mga idol sa baba no. Delikado din. Yan, bali dun pala sa ano no, sa last upload natin na video mga idol, wala pong ano yun, wala pong ibig sabihin. Tsaka may ano din po ako noon, may concern. Huwag nyo sanang mamasamain, lalong lalo na sa mga haters ng iba ba, sa mga haters ng iba. Sana wag na lang kayong ano, manood sa video natin mga idol, no, sa video ko. Kasi nga ano ba, nakakapagsalita kayo ng masama tungkol sa kanila. Ayoko naman na ano ba, na tayo yung maging dahilan, na yung video natin, yung vlog natin yung maging dahilan. Kung may gusto po kayong sabihin na hindi maganda mga idol sa kanila, dun yun lang po i-comment sa ano, sa vlog man nila o ano man. Kung may hindi kayo gusto ba, kasi alam ko naman na meron din nanonood sa akin na hindi din gusto yung ginagawa ko. Gaya nung sa last upload natin na ano, sira yung cellphone, yung basag yung L C D ko ba, wala naman akong ano dun. Wala naman po akong masamang intention dun. Pinaalam ko lang po sa inyo. Para na lang yun sa mga solid supporters natin no, na hanggang ngayon andyan pa rin nakasuporta. Hindi na, hindi ko naman inaano yun sa iba na ah, ganun. Sa ano ba, walang gusto sa akin. Wala po mga idol, wag niyo lang panoorin no. Tsaka yun na nga, dun sa ano, sa mga haters ng iba dyan, dun lang po kayo mag-comment sa kanila mga idol. Ba't pa kayo napupunta dito sa vlog natin? Eh ano naman po mga idol eh, ayaw ko ng gulo mga idol. Ayaw ko na po ng ano, tahimik na po yung buhay namin. Okay na po sa akin tong ganito, na kahit mag-isa tayo no, at least wala tayong ano mga idol. Basta alam nyo na yun mga idol, alam nyo na po, alam nyo naman kung ano yung mga nangyari. Nananahimik na po kami mga idol. Itong pinapakita ko sa inyo, totoong buhay namin no. Hindi ko kinakahiya yung mga ginagawa ko, mga sideline income ko. Gaya nito, hindi ko kinakahiya yan mga idol.
Tara. Tapos na kami mga idol, pwede na kami uwi, no?
<laughs> Hi guys.
<laughs> Kinakusga na ang apuhan mga idol, oh. Lola. <laughs>
Gipatrabaho na ako akong pagumangkon dito ang tabay kay nihubas.
May pa mga idol. Pero may ano siya, basa siya, no? Sa ilalim. Makikita niyo naman sa loob yan mga idol kasi baba naman tayo dyan. Ayan, ah. Yung ginagawa na lang dito, yung hagdanan. Bali wala tong hagdan na kahoy, no? Lubid yung gagamitin natin papunta dun sa baba mga idol.
Magic.
Hmm, yung Spider-Man style ba?
Army ba? <laughs> Inarmy.
<laughs> Ganito din yung ginawa namin dati. Yan, sinecure namin yung ano. Ito kasi eighty-three kilos na ko mga idol. Nung pagkatrabaho ko nito lang, no, mga, siguro mga fifty lang yung timbang ko.
Oo.
Oh, thirty kilos ng dagdag.
Oo. Niwang niwang bitaw ka na.
Payat ako dati mga idol, nag, nag ano kami nito, naghukay kami ng balon na to mga idol. Kaya sig siguraduhin na ano ba. Oh, mahugan ni tapos.
Pan man ni dol kanang mga mga mag-training man po ni kay mga pulis man ning kuan.
Mm. So, mga criminology graduate man na sila mga idol kanila.
<laughs>
Oh, anad kayo po nagtrabaho, ah.
Wala nagpa-practice ni sila kanang kuan lupad ni kay mga criminology man nila.
<laughs> Tapos yung tinali dito sa moton, yung ano ba, cord ng wifi mga idol ba. Matibay kasi yan. Si kuan pala, Kuya Buboy, Kuya G Y, no.
Hmm. <laughs> Kuya Chiway.
<laughs> Mamaya na yung tanghali kasi may lakad pa siyang pinuntahan mga idol. Sana sana maabot to agad yung tubig. <laughs> Kaya shoutout pala sa lahat ng nakapanood ng video natin, no, kay Ate Gigi from asa siya na?
Hmm. From Kuwait.
From Kuwait. Ayan, shoutout sa'yo dyan ate. Kay Ate Mary Rose.
<laughs>
<laughs> Shoutout po.
Oh, sa kanang kan sa Bahrain.
Bahrain, shoutout. Kay Papa Joel ng New Zealand, shoutout, no. Uncle from U S, shoutout. Kay Kuya Ninong Mar from Hawaii. Kay Ate Ninang at Kuya Ninong from Switzerland. Maraming salamat po doon sa ano, no, sa blessing na binigay niyo po, Ate Ninang, no, at Kuya Ninong. Manay-line muna ako dito ng <laughs> uh, di ko talaga kinakahiya to mga idol kasi wala pang saldo official.
<laughs>
Ganito na po yung ginagawa ko, no. Proud ako sa trabaho ko mga idol. At least marangal siya, no. Pinagpapawisan mo. Kumbaga nga pawis, luha at sipon, dugo. <laughs> Yung puhunan mo dito mga idol. Kaya okay okay siya mga idol.
Mao.
Kaya ano din, Ate Raquel Tokita at Kuya Kinji Tokita from Japan. Shout out sa inyo dyan, no. Ayun mga idol.
Nalay pa to.
Dito na ako sa ilalim. <laughs> Ayan, oh, may ano siya. Ay na, tubo do.
Nalay tubod.
Mm, may ano, takpan talaga siya ng ano mga idol, oh. Ng buhangin. Medyo manipis na yung hangin dito sa baba.
Ge, gagmay sa kay basig mo bigay ni balde.
Tanaw, pagtanaw na. Ito matagas.
Baliguti lang na siguro ninyo balde te. Na may P C na extra. Anay sila ang mabangani.
Dire lang, dire.
Oh, banganig duha ka buok. Kay basig mo collapse ba?
Ayo, ano mo sila?
Yung tubig pala nito mga idol ay yung tubig natakpan ng buhangin. Kaya siya ano, ayan may lumalabas na na tubod. Ayan mga idol, sobrang taas niyan mga idol. Grabe. Ayan o. Oh. May tubig na mga idol. Oh. Ito yung tatanggalin namin para makaano talaga no. Kasi ito dati, ipunan to. Ayan. Ito yung ginawa ko dati. Malalim-lalim to mga idol. Yung pinaka ano talaga nito, tubig. Dito galing. Sa ilalim ba? Yan o. Yan sa ilalim mga idol. Yung pinakatubod talaga. Na may bato nga eh. Tapos, na ano na, natabunan na siguro sa katagalan ba. Kaya, delikado na siya mga idol. Nahangir na siya. Doble ingat na talaga tayo dito. Kasi nga, sobrang ano na niya. Grabe, napakahingal dito mga idol. So madami-dami na rin yung tubig na ano no, na lumalabas. Ayan. Basta matanggal lang itong buhangin. May mga ano din, ayang tawag na eh, mga pinagpaila na natanggal ba. Lalim ito mga idol. Oh. Dito talaga na side yung ano, papalaliman natin para maano talaga siya no, yung tawag doon eh, makita yung tubig. Ay nako. Pasensya na kayo mga idol. I-vlog ko para makita nyo mga idol kung ano yung trabaho din yung ginagawa ko dati ba. Hindi ako yung vlog. Proud ko ako sa trabaho ko mga idol kasi ano, pinaghirapan natin to. Kumbaga, dugo at pawis yung puhunan natin dito. Ayan, sobrang ano na, init.
Magandang itong ano, buhangin niya. Ito yung binibinta dun sa ano mga idol, no? Sa mga hardware ba. Durite, Durite yung buhangin niya mga idol. Nanghingi nga ako dito. Pang ano, pang ano dun sa bahay kasi may tangkal.
Pang flooring.
La, ngayon niya ako gamay nila.
Ah, pagkuha.
Di anay tubig.
<laughs> Unahaw na dire.
Lagi.
<laughs>
Matay nakukab yung ilawom di ay.
Lagi ingon bitaw ko lagi.
Hmm, natagak.
Lagi.
Di la.
Eh, apera itong be. Kay.
Sama na kay bugnaw bugnaw diha.
Mm.
Aka na.
Ay,
Grabe. Pwede ako mag pwede ako mag ano mga idol eh. Magminiro mga idol.
Panguha na.
Kasi tago na eh. Sanay ako sa mga ganito.
mau ya.
Puno na, lagyan bitaw mo diha.
Wala na. Kung kami.
Yeah.
Dagan, dagan ninyo. Eh, kuan ha. Ubong ha.
Kamor na jud akong kinabuhi nakasalalay ninyo diha.
Eh, patong terus
Ma ano lang siya.
Di, asa mo mo out dyan ana.
Malambot.
Diha na la.
Wala pa kasi bato na huhukay ito mga idol eh.
Di.
Kaya malambot pa siya hukayin.
Oh, diha, diha. Dito. Di, ag ka ng pagbira ba ninyo ba?
Kaya pinadalhan ako ng tubig ni Lola.
Eh, makuha ni, malubag ng kuan.
Di, diha ka nang ipao, diha ka nang kuan.
Ay, anas kahoy daan nagpising mo dai.
Kahoy. Lock ba? Aron man kay na kay lock. Ya, makuha ka ka nang kuan.
Sobrang hingal ito mga idol. Yung katawan ko din, hindi na kagaya dati. Na kahit gaano kalalim, bumaba ako up, labing dalawang dipa mga idol eh. Dusi ba? Dusi na dipa dati. Kaya kong babain yan ngayon.
Balik ta.
Yeah. Para yung katawan ko, ano na. Ay, iba na talaga mga idol eh. May isa pag ano na. Nananabaan.
Ini ada pang mo.
Yeah. Ah.
Lagi na di pa na sa akong sa kamuton katong muton nga nga mo lingi mo lig mo liko.
Oh, na. Namatay ko an.
Mabitaw ang pangita gahapon nga. Di lock man diha.
Ug dire di sila dagan dire pikas. Why kuan?
Bali man agpisi.
Bali no.
Mm.
Kami Osbon.
Aw hubaron diha dai lusot dire. Hindi na ibalik.
Pwede.
Kay di man ang makalusot diha kana may balighot.
Oo.
Ano naman eh?
Kani dire may hubara. Unya ibali og lusot.
Mm. Bali dito.
Ge.
Hinaya.
Hindi na,
Ay, ra kuno yung paspasi kay di man ipakyaw.
Salita. Wala.
Di, kumpiyansa ha.
Hindi. Hindi. Wala ba?
Bira, bira.
Okay. Kakatakot din yung ganito mga idol.
Inigsakay ka na, bira mo diha aron mo taybog ag bali pa nga to.
Nagtiwala ko sa ano, naghihila talaga kasi baka magano ba biglang ma anong tawag doon, na mahawakan mga idol ba dumulas.
Diha. Ikaw na lang yun. O di makasugabog siya.
Baka biglang dumulas yung balde.
Labi daw.
Kita ko na mga idol yung patak.
Oo. <laughs> Nalan bitaw ha?
Ay.
Nga, kusog.
Sana wala.
Kusog, Brad?
Ha?
Kusog, oy.
Sakto na po eh.
Mga sa kadlaw makapuno sa kabalde.
Amot lang ka di mahiluan eh. <laughs> Sana malakas siya mga idol.
<laughs> Basta kadlaw sa kabalde. <laughs>
No?
Oo. Alay.
Ay, mga puti nga bonbon.
Kusog, oy. Kusog tubo ba daw? Ay, sarip dyan na to.
Diamond oh.
Ha?
Gay, ha? Diamond. Ah.
Tubod na.
Tubod na.
Ito ka na sila gamay.
Di mga idol. Hanapin na mga idol.
Hindi, ito bunay. Pagkita dahil ito bunay. Malabyan.
Wa man.
Karon ilaw ma murag na ano. Karon ba? Ano ba ilaw ma aron murag bato ba? Ilaw ma aron murag bato.
Hmm. Dapanas. Yeah. Big.
Wala po dito ito ang lahi ko ang ano. Lapak sa buwan na to pag hagko atong may murag mo hagtob.
Sabi. Sabi.
Kuha ano? Kuha ng tubo ni.
Kanto ka murag di mo kubas ko. Ang init to. Oh. Para mo gusto sa kilid na ano. Hindi na.
Yeah.
Yeah, yeah.
Grabe. Umangat muna ako mga idol. Parang ano na, may hihimatay na ako sa loob ah. Yung hangin doon sa loob. Manipis na, malakas yung hangin dito sa taas pero hindi na nakakaabot sa, sa baba. Basta mag ano na yan, malapit na yan maglimang dipa mga idol. Yan, kita nyo mga idol. Pero may tubig na siya. Yan, nakita nyo yung puti na yan. Tubig na yan mga idol. Kasi sa ilalim, binubungkal ko. Ano siya? May bato na ba na dapanas? Kung tawagin mga idol ba? Sa ilalim yung bato na yan, meron na talagang tubig na malakas-lakas siguro ba? Kasi eh, madami naman siya naipon. <sighs> Grabe. Dati kahit hindi pa ako isang araw pa walang akyatan. Kaya. Ngayon mga idol, wala na. Ano na? Yung napaka nakakahingal. <laughs> Pwedeng ihangata. Pahinga muna no. Ah, grabe. Ito mga idol eh. Pang ano to, manghingi ako kay Lola nito. Yung kubiko nito pag binili, one three. Durate ba? Maganda to pang ano, pang paint plaster. Tapos flooring, pwede din siya. Magandang hapon dito.
Bali may ano na yan siya sa loob, may imbakan na. Nilagyan ko na ng imbakan sa loob mga idol. Tapos marami na rin yung tubig, no. Kakaano lang din namin. Kakatapos lang din namin mag-snack. Ah, bukas babalikan namin to para mag ano ba, malalim. Pero may tubig na siya mga idol. Mga hanggang dito siguro yan oh. Kasi yung pinalaliman ko yung gitna niyan. Yan yung papalaliman ko bukas. Para may ano talaga, imbakan sa tubig ba. Hindi siya mahibas mga idol. Tsaka ito yung mga buhangin na nakuha, no. Nagdala din, dinala ko rin yung chinso mga idol. Kasi mag ano ako ngayon ng kahoy, ngahoy ba. Tsaka si Maika, andun sila sa bundok kay Lola Esther. Kaya pumunta sila, sumama sila kanina sa akin. Bali, ano na, mangahoy muna ako ngayon, no. Grabe, nakakapagod pala mga idol. Nakakapagod talaga. Namiss ko din yung ganitong trabaho, no. Ito yung nakasanayan ko dati.